Mga pagkakataon. Madalas, ipinagkakait pa sa atin ito ng ibang tao, ng tadhana, ng sitwasyon, at maging ng lipunan. Tunghayan ang kwento ng mga karakter na nagsusumamo para sa isa pang pagkakataon. Kung kayo ang masusunod, sino sa kanila ang inyong pagbibigyan? Mga manonood, ang Batch 2017!
Wala kang kwenta! Wala kang puso! Wala kang pakialam! Wala! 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 Ganyan ka ba kasi? Ano? Ano? Ganyan ka ba kasi? Puro ka salita! Gusto mo magbago? Pero hindi mo kayang ipaglaban! Hindi mo kayang panindigan! Talo! Kahiyan! Makasalanan! Hanggang kailan? Hanggang kailan ka magtatago? Ito na ang pagkakataon.
Fierce, famous, fabulous. Minsan, yun yung mga tawag sa akin. Pero, mas madalas, bakla, salot, malandi. Minsan lang. At higit sa lahat, makasalanan daw. Agad-agad, makasalanan, nakakaloka. Pero, alam niyo, yun yung mas masakit. Yung mga taong inaakala mong tatanggap sa'yo agad. Yung mga pamilya mo, sila pa yung unang tatanggap sa'yo. Hindi. Hindi sila yung unang tatanggap. Sila ang unang tatakwil sa'yo. Pero, hindi lang ako yun. Marami sa aming mga bakla, lesbiana, transgender, at mga bisexual ang ganito ang nararamdaman. Ang sad, di ba? Pero, ngayon, sama-sama kami. Nagmamahalan. Kaya, mga super friends ko, Ora! Si Pepper Potts! Oh my God! Oh! Pino Bonnevie! Si April Boy Revino! Susunod, Patrick Chandelier! Ganda! Was Charlie Sheen! Melvina Morales! At ako naman, ako si Christina. At kami ang 1, 2, 3, 5, 8, Fabulous 8!
Sabi mo, proprotektahan mo ko! Sabi mo, hindi mo ko sasaktan. Pero ikaw rin pala ang papatay sa akin! Hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan? Ito na ang pagkakataon.
Lumipas na naman ang isang araw. Tila isang malaking gulong lang ang aming kapalaran. Paikot-ikot, paulit-ulit. Nariyan na naman yung mga militar na palibot-libot sa aming kanayunan. Hindi ko maintindihan, hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit hindi nila kami hayaang mamuhay ng mapayapa. Ano nga kaya ang aming nagawa upang pagtuunan kami ng pansin ng mga taong yan? Hindi naman porket kami mga katutubo, eh ituturing na nila kaming mga rebelde.
Napansin ko, napansin namin noong linggong iyon na padalas sila sa amin. Hindi nakakaiba sa amin ang mga tunog ng baril, ang mga pasabog nilang umaalingawngaw sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi o kahit pa sa madaling araw. Ngunit kakaiba noong araw na iyon. Mga wala silang awa. Walang awa nilang pinagbabaril ang mga katribo namin. Nadamay pati ang kabiyak ng aking puso. Mga walanghiya silang lahat. Akala ko ba silang tagapagtanggol nating mga mamamayan? Akala ko ba ang gusto nila kapayapaan? Sa tingin ba nila ito ang mapayapa? Mga hangal! Narito ako ngayon sa inyong harapan. Naninindigan na mananagot ang mga may sala sa ngalan ng lahat ng katutubong inaapi at dinadamay sa gulong hindi naman namin gusto. May mga nagsasabi sa akin, huwag mo silang kalabanin. Isang katutubo ka lamang. Isang katutubo ka lamang. Oo, isa akong katutubo, pero hindi ibig sabihin, eh hahayaan ko na lang na apak-apakan ng aming mga karapatan. Mga tao rin kami. Tama na. Sobra na. Itigil ang pamamaslang!
2 taon! 2 taon na ang lumipas nang dumating ka! Pero iniwan mo akong wasak, luhaan, at nag-iisa. Hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magdurusa? Ito na! Ito na ang pagkakataon ko! Ito na ang pagkakataon mo! Ito na ang pagkakataon natin magbago!
November 2013, nainig ang buhay namin ng pinakamamahal kong anak.
Itay!
Mag-isa kong pinalaki si Ninay. Pero kahit mag-isa ako, sinigurado kong puspos ng pagmamahal ang kaisa-isa kong anak. Ayokong maramdaman niyang may kulang sa buhay niya. Lahat ginawa ko sa kanya. Pero kahit anong gawin ko, alam ko, hindi ko mapupunan ang pagmamahal ng isang ina. Sinustentuhan ko si Ninay sa simple kong pangingisda. Ayun. Kay Ninay na umiikot ang mundo ko. Minsan nga, may isang bata, sinaktan siya nung naglalaro sila. Ayun, hinabol ko ng tsinelas sa dalampasigan ng Tacloban. Wala yatang pwedeng manakit sa anak ko. Sa totoo lang, mahal na mahal ko si Ninay. At hindi ko maisip kung paano ko mabubuhay nang wala siya. Pero dumating yung panahon na hindi ko na kailangan isipin yun. Ninay! Ninay! Narinig ko sa radyo may paparating na bagyo. Malakas na yung ulan at hangin, kailangan na natin lumikas.
Itay! Ang laki ng alon! Ako!
Huwag kang bibitaw, Ninay! Huwag kang bibitaw!
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni tatay. Nais kong maulit ang yakap ng aking ama, yakap ng pag-ibig na kailanma'y madarama.
Ninay!
Kaming mga kabataan, naririto nananawagan para sa kinabukasan ng bayan. Musmos man aming isipan, naglalakbay, lumalaban, karapatan kailangan paglaban. Di mabatid sa nalalaman na marami ng kaguluhan, di na matigil kaliwa't kanang sakitan. Ang pagkilos ay kailangan. Bukas mo ay gaganda kung ibibigay. Kabataan, may panawagan, bigyang pagkakataon ang sanlibutan. Kabataan! Ikaw, bibigyan sa pagkakataon.